Mga ka-Express, isang malaking balita na naman ang yumanig sa basketball community. Kung ikaw ay isang tunay na Gilas Pilipinas fan, siguradong mixed emotions ka ngayon. Isang good news at isang bad news ang sabay na sumabog. At sa video na to, pag-uusapan natin ng mas malalim ang mga nangyayari sa likod ng balita. Huwag kayong bibitaw dahil sa dulo ng video, may mga crucial insights tayong ilalabas na siguradong kailangan mong malaman bilang isang ka-Express. Simulan muna natin ang magandang balita. Ang balitang naghatid ng pag-asa sa buong Pilipinas, kumpirmado mula mismo sa SBP o Samahang Basketbol ng Pilipinas, hanggang ngayon, wala pa ring suspension si Justin Brownlee mula sa FIBA. Oo, tama ang narinig nyo. Ang ating naturalized superstar ay eligible pa rin na maglaro para sa Gilas Pilipinas sa paparating na FIBA Asia Cup ngayong August. At ayon kay SBP Executive Director Erica D., wala pang inilalabas na opisyal na desisyon ang FIBA hinggil sa kaso ni Brownlee. Kahit na maraming usap-usapan sa social media at iba't ibang forums, malinaw ang mensahe ng SBP. As of now, walang suspensyon. At kung hindi pa maglalabas ng panibagong desisyon ang FIBA, tuloy ang laban para kay Brownlee. Napakalaking bagay ito para sa Gilas, isang veterano, tested in international battles at may puso para sa bansa. Si Justin Brownlee ang isa sa mga pinakamaasahan nating sandata sa mga crucial games. Kung matatandaan nyo, ilang beses na niyang pinatunayan ang kanyang kahalagahan, lalo na sa mga clutch moments na kinakailangan ng Gilas ng Bayani. Well, hindi biro ang kanyang impact sa team at kung tuloy-tuloy ang kanyang paglalaro, may malaking pag-asa pa tayo sa FIBA Asia Cup. Pero mga ka-Express, sa bawat good news, minsan may kaakibat na bad news. At sa pagkakataong ito, tila hindi naaabot si Bennie Boatwright sa FIBA Asia Cup. Bagamat marami ang umaasa na siya na ang magiging dagdag pwersa ng Gilas Pilipinas, tila hindi ito mangyayari sa August. Ayon kay Erica D., ang naturalization process ni Boatwright ay hindi pa rin umuusad. At ang dahilan, Congress is out of session dahil sa midterm elections. So sa madaling salita, walang gumagalaw sa kanyang naturalization bill at mukhang kailangang maghintay pa hanggang pagkatapos ng SONA bago ito tuluyang mapag-usapan. We need the Committee on Justice to convene para marinig ang kaso ni Boatwright, pero mukhang June pa talaga ang earliest na chance.
At alam natin na pagdating ng June, magkakaroon ng reshuffling of the committee, kaya possible pang madelay. Paliwanag ni Dy sa SBP National Congress nitong May 9. Ang proseso ng naturalization ay sinimula ni DepEd Secretary at dating Senador Sonny Angara sa pamamagitan ng Senate Bill No. 2646. Pero ayon kay Gilas Head Coach Tim Cone, nagkaroon ng delay sa mga dokumento ni Boatwright dahil sa mga internal issues sa gobyerno. Bottom line, his papers got delayed. Na backburner siya dahil sa mga nangyayari sa gobyerno. Saad pa ni Coach Tim Cone. So alam nating lahat kung gaano kalaki ang potential ni Bennie Boatwright. Isa siyang former San Miguel import na may deadly shooting touch, stretch big man na kayang sumabay sa mga malalaking kalaban sa Asia. Marami ang nagsabing kung maaga lamang naayos ang kanyang naturalization, siya sana ang sagot sa mga problema natin sa frontline, lalo na kapag kakaharapin natin ang mga bigatin tulad ng Lebanon, China at Iran. Pero dahil sa pagka-delay ng proseso, tila hindi na siya aabot sa cut-off ng FIBA Asia Cup. Ang naturalization ay hindi simpleng proseso. Kailangan itong maaprubahan ng dalawang kapulungan ng Congress, pirmahan ng Pangulo, at syempre dapat ring aprubahan ng FIBA. At sa bilis ng mga pangyayari ngayon, mukhang magiging isang next time na lang ang senaryo na ito para kay Boatwright. At ngayon ang tanong, sino ang magiging naturalized player natin sa August? May tatlong pangalan na palaging lumulutang sa mga diskusyon: Justin Brownlee, Ange Kouame, and Jordan Clarkson. Si Justin Brownlee, tulad ng nabanggit natin, ay available pa rin. Siya ang logical choice dahil matagal na siyang kasama sa Gilas system, may chemistry sa mga players, at hindi na kailangan pang mag-adjust. Si Ange Kouame naman, naturalized na rin at may familiarity sa Gilas playbook. Pero ang tanong, sapat ba ang kanyang offensive skill set para sa international level? At si Jordan Clarkson, NBA level talent, crowd favorite, at kayang magbuhat ng team. Pero as always, ang availability niya ang tanong. May commitment ba siya sa schedule? At papayagan ba siya ng kanyang NBA team? Para sa SBP at kay Coach Tim Cone, malaking desisyon ito. Kailangan nilang timbangin ang availability, skill set at fit sa system. Hindi pwedeng basta-basta lang ang pagpili, dahil ang FIBA Asia Cup ay crucial para sa future ng Gilas program. Mga ka-Express, ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng isang mas malalim na problema.
sa ating basketball ecosystem? Bakit hanggang ngayon, palaging last minute ang naturalization? Bakit tila palaging reactive, hindi proactive ang approach natin sa pagpapalakas ng Gilas? Ang ibang bansa, maaga pa lang, ay may long-term pipeline ang kanilang naturalized players. Ang Jordan, Lebanon at Iran ay may consistent program para sa kanila. At tayo, tuwing malapit na ang tournament, saka na lang kikilos. At dito papasok ang papel ng SBP at ng ating mga mambabatas. Kung seryoso tayong magtagumpay sa international stage, hindi sapat ang last-minute preparations. Kailangan ng foresight, ng continuity, at ng malinaw na direksyon. At ang issue ni Bennie Boatwright ay perfect example na kung paano nasasayang ang potensyal kung walang tamang timing at coordination. Malinaw ang larawan habang si Justin Brownlee ay ready to go para sa FIBA Asia Cup. Si Bennie Boatwright ay mukhang hindi naaabot. Good news and bad news na sabay nating tinanggap. Pero sa kabila nito, dapat nating panatilihin ang ating suporta sa Gilas Pilipinas. Hindi biro ang sakripisyo ng ating mga manlalaro, coaches at staff para irepresenta ang bansa. At bilang mga fans, responsibilidad din natin na maging parte ng solusyon, maging informed, maging vocal at higit sa lahat, ipanalo natin ang laban sa pamamagitan ng suporta at pagmamalasakit. Mga ka-Express, anong tingin nyo sa sitwasyon nina Justin Brownlee at Bennie Boatwright? Sino sa tingin nyo ang dapat maging naturalized player natin ngayong August? I-comment nyo na ang iyong opinion sa baba at huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kapwa mo Gilas fans, at mag-subscribe na para sa mas marami pang kwento na ginulat ang mundo.